Midangop sa sibihanan sa brigada ang usa ka inahan aron ireklamo ang usa ka magtutudlo sa Lagao Second Barrio Elementary School, Barangay San Isidro, Gensan, kay tungod dili matud pa niini i-release ang card sa iyahang anak nga ipa-enroll unta niya sa grade 4.
Duol ko diri, ma'am, kay ang card sa akong anak dili nila i-release kay nakawala daw akong anak og libro. Instead nga isa lang ang libro ang nawala, ipa-angkon nila sa kuha nga duha ka libro ang nawala. Ay, last week pa, ma'am, ika upat na ko ning balik dira kay Ma'am Andren, dili jud niya i-release ang card. Kay iya jud kong pabayaron. Pabayaron sa libro nga nawala, instead na isa, duhaon niya pag ano pabayad sa akoa. Nga naa man sa sulod sa iyang room pod nawala kay gidala man na sa ako ang anak ang libro. Karon dili nila i-release ang card. Hangyo gani ko, ma'am, na i-release lang kay diha lang man gyapon ako ipa-enroll. Dili jud, ma'am, kay pabayaron jud ko atong libro.
Aron makuha ang bahin sa magtutudlo nga gireklamo, giadtuan sa Brigada News Team ang nahisgutang eskwelahan. Apan wala ang maong maestra ug ang principal ang mihatag og pagpaklaro kalabutan sa isyu.
So ganiha naa man tong parents, no? So naklaro naman to bahin sa iyang reklamo ato na wala daw hindi siya maka-enroll, no, tungod ato sa libro lagi nawala. Pero naklaro naman to na iyahang bata naa naman nakalista didto sa list sa mga enrolled kay old student pa na sila. So meaning to say, automatic enrolled na na sila, confirmation lang man na nga mag-adto sila dinhi og ang kumbaga ang attendance sa bata, confirmation na ang estudyante diri gihapon mo eskwela. So that's why instruction man gyud nako sa mga teacher nako na this week dapat nakapost na gyud na ang mga pangalan. So katong old students and including katong mga transferees. So para ang mga parents makabalo sila o ang mga bata nila kabalo sila asa sila musulod on Tuesday sa August 29. So ganihan okay naman to, naklaro naman to ang kung sa to mga issue nila. So importante na ang bata niya makasulod sa August 29. Kay nagpost naman na, automatic man gid na i-forward man gid ang card.
Samtang kalabutan sa libro nga nawala, gibutyag sa principal.
Okay, sa libro, dili man gid na matagaan og price pa kung walay price list gihatag ang division. So, tama lang to nga mag-letter lang siya kung ano ang nawala dito na libro.
Kay para pod ma-relieve ang teacher sa iyang responsibility. Pero kaya lang naa siya accusation dito na isa lang man ka libro daw ang nawala, pero duha man daw ang giano, so subject for verification po na nako sa teacher. Pangutanon sa nako ang teacher kay regarding dito kung pila ba gyud ka libro ang nawala. At least ang teacher ma-relieve po siya sa iyang responsibility. Pero yun nga, i-verify ko muna sa teacher kung unsa ba gyud to, kay ingon sa parent duha unya. Ingon niya duha daw ang gipaano pero isa ra man daw ang nawala. So basig kunya may miscommunication lang sila ba o unsa. So ako lang pagklaruhon on the side sa teacher.
Takda sab nga istoryahon sa prinsipal ang magtutudlo kauban ang ginikanan aron ma-reconcile matud pa sila. Dihang nasayran sa inahan nga ana-ana sa listahan sa mga grade 4 students ang iyahang anak, dako kini og pagpasalamat.
Salamat ko nga nasettle na ang akong problema o dili tungod pud sa brigada, murag lisod-lisoron pa gyud mi pagpa release sa card sa akong anak, pero thanks God nga nahuman na ang amo ang problema bahin sa akong estudyante. Salamat po ko sa amo ang principal nga bagi pod siya na settle pod.
Ang hangyo sa prinsipal sa mga ginikanan.
Pero ang ako lang hangyo pod sa mga ginikanan, no? If ever may problema sila sa eskwelahan, sa teacher ba, direct sila moadto diri sa ako ah. Kay ako man gyud ang makatabang sa ilaha kay ang office nako bukas man na. Kung halimbawa that time kay ingon niya kay wala ko, it's because nagkataon siguro to na nag-presentation kami ng OPCR. Naa man gyud ko pirmi dinhi, <laughs> di man gyud ko mawala diri sa office unless may mga meeting o unsa. So adto lang siya diri sa ako ah, or the following day kung let's say dili ko available. Kay bisag kinsa diri nga parents basta may kuan, gina cater man gyud nako. <laughs> Gina-solve kay syempre ato gud ni pamilya man na <laughs> nato, no? Ang parents amo ago na nga parents dinhi. So amo nang ginapalangga amo mga ginikanan diri.
Human niini, excited na nga mosulod sa klase sa Agosto 29 ang anak ni Jane Barrios. Kini si Ena Mimugpon, InTheHeartOfChangingLives. Brigada News.